Ang 2023 para sa CBRC ay isang taong naging mapagpayaman.
I think we will give out not less than 2 million pesos in cash rewards for all the top notchers.
Mapagpalaya at makabuluhan. Mapagpayaman hindi lamang sa kabuhayan kung hindi sa kaisipan. Mapagpalaya sapagkat naibigay nito ang maraming pagkakataon na mayakap ang oportunidad na nakapaligid sa mga taong nasa loob, nasa paligid at pinaglilingkuran nito.
Who is the history teacher in our current times in the perspective of Dr. Carlos?
I think history is the mother of all social sciences. History is even the mother of the natural sciences. You cannot teach politics without going into kasaysayan.
Makabuluhan dahil naging tulay ang CBRC sa paglilingkod, sa pagtulong ng maraming tao, lalong-lalo na sa mga kapatid nating nangangailangan. Panoorin niyo ito.
Ang Dr. Carl E. Balita Review Center o CBRC ay isa sa mga institusyon na sumusuporta at gumagabay sa mga milyon-milyong nangangarap na makamit ang kanilang lisensya. Ang CBRC ay mayroong 200 branches nationwide at sa ilang parte ng ASEAN countries with 37 review programs offered for all professions.
Sa loob ng 16 years, ang CBRC ay nagkaroon ng 738 top-notchers, 29 top ones at milyon-milyong Pilipinong nakapasa sa board exam. In 2023 alone, CBRC produced 7 top ones and a total of 170 top-notchers, 150 in LET including 22 in SPLE, 10 in nursing, 1 in criminology, 1 in midwifery, 6 in agriculture, and 2 in X-ray and RadTech licensure exam.
Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa tulad ng UAE, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Singapore, Thailand at Hong Kong. Sa tulong ng pakikiisa ng Department of Migrant Workers o DMW.
Bawat isa'y may galing, may pangarap, may sakripisyo, at nakakamanghang kwento na pundasyon ng kanilang pagsisikap.
Ang CBRC ay nakagawa rin ng iba't ibang mga reviewers taon-taon at nadagdagan pa nga ito ngayon nang ilabas ang Yellow Book 4.0 at Majorship Books para sa ating mga LET reviewees, ang 2023 edition ng Ultimate Learning Guide to Nursing Review at ang Agriculture Reviewers na panulat ng mga experts sa iba't ibang propesyon.
At nagkaroon pa ng iba't ibang means of learning tulad ng CBRC Pair Up, Licensure Program for All Programs, CBRC Bookstore, Let Flashcards, at Carl Program na naglalayong mas mapabilis at gawing mas convenient ang pag-review anytime, anywhere.
CBRC was also included in the recently published Philippine Franchise Association book entitled Franchising Beyond Borders.
Isa sa mga misyon ng CBRC ang alagaan ang mga naniniwala. Kaya nagkaroon din ng CBRC pins at alumni cards ang mga agila upang maipaabot ang pasasalamat sa kanilang patuloy na pagsuporta.
Hindi rin dito mawawala ang relaunching ng Pedagogy Learning Center kung saan mga munting bata naman ang ating mga bida.
Kamakailan din ay pinangunahan ni Dr. Carl Balita ang pagpapatayo ng Al-Seb Masjid para sa mga kababayan nating Muslim sa Maguindanao. Siya rin ang naglunsad ng Green Future Initiative na kilala bilang Luntiang Bukas Advocacy na may layuning makapagtanim ng mahigit 1 milyong puno sa buong bansa sa darating na 2024.
Isa sa hakbang na ginawa ng CBRC ay ang pagsuporta sa Philippine Eagle mula sa Philippine Eagle Foundation na nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa pangangalaga ng kalikasan.
Ang CBRC ay kilala rin sa pagsuporta ng ating mga nurses at other healthcare professionals. It also made history when CBRC conducted its first Anastasia Hiron Tupas Nursing Quiz Bee, where the best of the best of student nurses participated nationwide.
Para matugunan ang problemang kinakaharap ng bansa sa kakulangan ng practicing registered nurses, ay nagkaisa ang CBRC at ang Department of Health sa pagbibigay ng free nursing review.
May good news ang isang review center para sa mga nursing graduate na kasalukuyan ng nagtatrabaho sa mga pampubliko at pribadong ospital. 10,000 slots kasi ang bubuksan para makapag-review sila ng libre sa tulong ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, Quezon City.
Bakit sila yung priority namin? Kasi nandun na sila. They're already there and they are just waiting for their chance to pass.
Suportado ni Health Secretary Teodoro Herbosa ang hakbang.
Ilan yung bakante ko? 4,500. Kung napapasa ni Carl yung 90% nun, may nurses na kagad akong, so imagine the supply side na change. Talagang meron kagad akong nurses to put in government.
Hindi lang yan dahil nagkaroon din ng partnership ang OET at CBRC upang maglunsad ng English language test para sa lahat ng healthcare professionals.
Naging isang official OET preparation provider din ang CBRC dahil sa pagpirma ni Dr. Carl Balita sa kanilang partnership sa Melbourne, Australia.
Kinilala rin ang galing ng CBRC sa Five Continents International Film Festival o FICOCC sa ginawa nitong pelikulang Siglo ng Kalinga na itinanghal na Best Film at Official Selection. Kasama rin sa parangal si Archie Del Mundo para sa Best Screenplay, si Joy Ras bilang Best Actress at ang Best Production Design.
Ang Siglo ng Kalinga ay pinarangalan din ng Varsity Film Expo sa Zimbabwe sa kahusayan nito laban sa iba't ibang mga manlalahok sa buong mundo.
Kung international events naman ang pag-uusapan, ay hindi mapapahuli ang CBRC dahil ito lang naman ang nag-organize ng 40th anniversary concert tour ng sikat at batikang singer na si David Pomeranz.
On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart.
And I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday.
Simula ng 2007 ay napakarami ng nakamit na tagumpay ng CBRC. At ito ay mas dumami pa ngayong taon kung kailan nag-celebrate tayo ng ating 16th year anniversary. Ito ay dahil sa inyo at para sa inyo, our beloved Eagles. And everyone who has been supportive of CBRC and its mission of making dreams and dreamers one.
This is Dr. Carl E. Balita Review Center.
And we are CBRC.